Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! May bagong balita raw mula sa isla ng Boracay, isa sa pinakamagandang destinasyon sa Pilipinas. Pero nitong mga nakaraang araw, naging eksena raw ng action drama. Ayon sa report nga raw ng Radyo Todo Aklan at post ni Sass Rogando Sassot sa kanyang official Facebook page, nabugbog nga raw ang anak ni Senador Jinggoy Estrada. Oo, yung dating artista naging senador at ngayon ay tatay ng nabiktima raw sa insidente. Ayon raw sa ulat, nangyari umano ang insidente bandang 2:00 nga raw ng madaling araw sa Station 2 sa Boracay. Galing daw sa isang bar ang anak ni Senador Jinggoy at kasama nito. Habang naglalakad pa uwi, bigla na lang raw silang sinuntok ng tatlong binata. Oo, hindi isa kundi tatlo. Ang mga suspect raw ay parehong 18 anyos at mga residente ng Boracay. Grabe mga kababayan, galit raw ang ilang netizens. Di raw tama yan kahit pa anak ng senador o hindi. Ika nga ng mga komentarista online, Boracay yan, hindi boxing ring. Pero may ilang nagtanong rin, anong dahilan? Baka may alitan. O baka naman nagkataon lang, hindi pa malinaw sa ngayon. Ang mas matindi, agad raw na narespondehan ng kapulisan ang pangyayari at naaresto ang tatlong sospek. Saludo tayo dyan sa PNP ng Aklan. Isa raw sa mga biktima ay isinugod pa sa ospital para sa agarang medical attention. Pero sa ngayon, wala pa raw pahayag mula mismo kay Senator Jinggoy. Tahimik pa, abang-abang tayo. Ngayon, hindi lang ito simpleng away kalye. Involved raw ang anak ng isang senador. Kaya syempre, national news agad. At alam niyo naman, kapag may kilalang pangalan, kahit maliit na bagay, pinalalaki. Kaya importante raw sa ganitong mga kaso ang patas na investigasyon. Sa social media, may nagsasabing baka raw mayabang yung mga biktima o baka raw lasing ang mga suspect. Pero mga katinig ng bayan, tandaan, innocent until proven guilty. Huwag agad manghusga, maging mahinahon. Dahil kahit gaano tayo ka-emote, may proseso tayong sinusunod. Ngayon ang tanong, nasaan ang CCTV?
Meron raw ba? May testigo raw ba? Anong nangyari bago ang suntukan? Eh kasi mga kamamaya, may nagkainitan o baka may nagsalita ng masama. Tapos ayon, nagkasabunutan, <laughs> suntukan. Eh paano naman si Senator Jinggoy? Siyempre bilang ama, masakit ito. Pero bilang public official, kailangan mag-ingat sa mga galaw, kahit ng mga kaanak. Pero fair din tayo. Hindi naman siya ang nambugbog at di pa rin tiyak kung ano talaga ang punot dulo. Ang mas interesting dito, ang bilis raw ng pagkalat ng balita. Ika nga, isang post lang ni Sassot, viral na. Tapos media outlets na ang nagsalita. So ang tanong, accurate raw ba ang reports? Yun ang inaabangan natin, yung mas detalyadong investigation. Kaya mga kababayan, mga katinig ng bayan, ang paalala natin, e-respeto ang proseso, e-respeto ang mga biktima. Sa ngayon, habang wala pang malinaw na statement mula sa pamilya Estrada o sa mga otoridad, maging mapanuri tayo sa mga sospek, dapat umanong harapin ang kaso ng patas. Sa mga biktima, sana'y gumaling agad at makamit ang hustisya. At kung pagbabatayan pa nga ang mga usaping umiikot ngayon sa mundo ng social media, sabi pa nga sa balita,
Senator Jinggoy Estrada son attack in Boracay.